Hi mga kababayan! Kumusta po kayo lahat? Mga idol, kumusta po? So long time no see po, di tayo nagkita-kita dito sa aking YouTube channel. Magandang araw po sa inyo lahat. So nandito nga mo kami ngayon mga idol sa bahay. Kung nakikita niyo yung aking balbas, galing po tayo sa sakit. <laughs> Wala munang tawag dito, ahit-ahit. So ayan dito kayo mga idol. Ayan yung pamangkin ko. Ayan, si Bayaw. So dito muna sila sa bahay ngayon. Habang di pa sila nakakapasok ng trabaho mga idol. <clears throat> So si Bayaw naman, marunong siya magluto. So nagluluto-luto siya. Tapos ito naman yung pamangkin ko, siya naman yung naglilinis ng bahay. Ayan.
Ang haba ng buhok ko dyan ah.
<laughs> Bali, hati-hati sila sa gawaing bahay dito sa amin mga idol. So ngayon, ano ngayon eh, Sabado dito sa amin. Pero yan, kakasikat lang ng araw mga idol sa labas. Pero kanina, kung napansin nyo dito, kaya ako nakaganito is malamig mga idol. Nag-snow na naman kanina. Buti na lang hindi tumuloy yung snow. Medyo mahina lang. Ayan mga idol. So yung aking namang anak doon sa kabila. So nag-aalaga nga tayo mga idol kasi nga po, yun nga, umuwi na yung biyanan ko, sila mama at papa sa Pilipinas. So yun, busy tayo. Palagi, kakaalaga. Ayan oh. Kumakain ng chikiting ko. Ayan oh. Kumakain ng tinapay sa nanonood sa TV. Ayan oh. Medyo mahirap mga idol na wala yung ano, mamagulang namin dito na nag-alaga. Kung napapansin nyo, iba yung boses ko. Ayan, iba pa yung boses ko mga idol. <clears throat> Ano talaga pag ano, nagkasakit, iba. Iba mga idol. Grabe yung ubo, ano mga idol, ubo at sipon, yung dinanas ko sa sakit ko. Pero ngayon, ubo-ubo pa rin tayo. Pero medyo maayos-ayos na ng konti. Ayan mga idol, oh. So, napakaganda sana. Sana ganito lagi, tuloy-tuloy yung panahon dito mga idol sa Canada. Kaso, paiba-iba. Maya-maya, nag-snow, maya-maya iinit. Kaya ganun po yung nangyayari. <clears throat> Mag-ingat man tayo, minsan talagang tinatamaan. Kasi yung anak ko, yun yung nauna nagkasakit. Tapos ako, yung misis ko naman, inubo-ubo. Medyo bata-bata pa yung misis ko eh. <laughs> Nagkakain. Ito nga mga idol, si Bayaw, nag-ano siya, nagluluto. Ayan. Palambot kanina ng ano, ng bulalo. Bulalo, bulalo. Ang palakas ng tuhod daw to eh. Ayan. <laughs>
Ito, timpla mo na daw.
Timpla mo na kuya. Ako magtitimpla.
Ha? Timpla ko na?
Kaya ako mamaya, umaga pa.
May kanin naman yata na tayo eh.
Oo. Meron na.
Ayan mga idol, pwede na raw ito timplahan.
Dagdagan pa? Sa konti? Siguro konti lang, oo. Ayan.
Wala pa naman.
Yan, pwede na yan. So, ayan mga idol, yung ano, yung bulalo. Para medyo maraming sabaw. Sarap-sarap kasi pag maraming sabaw. Yun ang unang naubos. Ano yung halo natin? Anong gulay?
Bok choy. Meron bang bok choy dyan?
Pechay.
Ano kayo? Oo. Wala nang petsi ngayon eh. Ano na lang.
Ano to? Oo. Oo, pwede ito. Ito na lang. Oh. Maliliit. Ayan mga idol, pechay na lang. Wala lang laman yung ref namin. Okay na yan, pechay. Lagyan mo kaya ng kwan, ng ito. Ayan, isa. So ayan mga idol, pumasok kasi sila. Hindi pa nakapamalengke. So mamaya pa yung uwi ng misis ko mga idol. Ano, pumasok siya ng alas 6. So double, magdo-double pa daw, 16 hours. Kaya ang uwi nun, mamaya pang hapon. So yan pala mga idol, yung bulalo, haluan namin ng kwan. Ayan ang
Carrot.
carrots. Tapos ito yung pechay. Bok choy, tawag nila dito eh, di ba? Maliliit lang. Maliliit lang yan. Yung isang piraso, pwede lang isubo yan. <laughs> So ayan mga idol, umuwi sila mama at saka si papa. Buti na lang, nandito naman kapalit yung
Daddy?
anak nila, yun, bayaw ko.
Daddy? Daddy?
Yes, yes.
Can I have more bread?
Oh, okay. Yeah, you go there. I will prepare new bread, baby. I will prepare. So, nag-stock yung anak ko. Ayan.
Matela.
Kakain na naman daw siya ng tinapay.
Matela.
Okay, baby, wait. Wait. I will prepare.
Wait.
I will prepare. Wait. So, ayan mga idol.
Can I have juice?
So, ayan mga idol. What?
Can I have a juice?
Juice? Later on, baby. I will just prepare the food, the bread.
Can I have a juice and then bread?
A juice? Bread first. Later, no.
No, I want bowl.
No, just water. Because
I want bowl.
later on, later, I will give it to you, okay? Just let me finish this. What?
I want to taste this.
You want to taste it?
Yeah.
<laughs> Oh, just a little.
But hide and seek.
Oh, where are you? <laughs>
How tiny.
Oh, that's too many, baby.
It is little.
That's too many.
It's still a little.
That's lot.
But look, it made up to here.
Give me first. Oh. <laughs> Nutella. Very sweet. Yan guys. Ano to, Nutella?
Hey.
Matamis, matamis to eh. <laughs> Go there now. You go there. You go there. I will just finish this, the bread. What? What? Tissue?
No, what?
No, it's alright. Grabing kulit nitong batang to. Oo. Wala tayong taga-video. Hey mga idol, magkano muna tayo ng tinapay. Shoutout pala sa inyo, sa mga subscriber ko mga idol. Matagal-tagal tayo hindi nagkita-kita. So, mahilig siya sa ano, sa Nutella. Mga idol. Buti na lang, umuwi sila mama sa Pilipinas, mayroon silang kapalit. <laughs> Si Bayaw, tsaka yung pamangkin ko. <coughs> Ayan mga idol, yan. Tapos na tayo. So kakagatan ko yung ano niya, kakagatan ko yung gilid niya kasi ayaw niya yung tutong. Ay ano yan? Gilid. Yan mga idol, oh. Pwede na yan. Marte kasi, Marte yung kumakain. Ibigay ko muna dun sa kakain mga idol. Baby! Baby! Ah! Ay! <coughs> Kaya mga idol, pasalamat din ako mga idol. Umuwi sila Mama at Papa. Nandito naman yung pamangkin ko. Si Papa kasi tagalinis ng bahay. So ayun, meron ng tagalinis. Ito si yung pamangkin ko. At saka si Bayaw naman yung tagaluto. Ayan mga idol. <laughs> So may kapalit. <clears throat> So ayan mga idol. Hanggang dito muna ang aking video.
Bandit, but maybe your girls are just too little for water balloons.
Maraming maraming salamat po ulit sa mga subscriber ko na nanonood ng aking video.
Oh no, they'll get it eventually.
Maraming maraming salamat po talaga.
Oh, Bandit, by the way, you have something on your head.
Kita-kita ulit po tayo sa aking susunod na upload.
Something in my head?
At maraming maraming salamat po and God bless you.
You see.
Bye, baby. Bye. You say bye-bye to Daddy's video.
Bye-bye.
I like water balloons.
Bye-bye, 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 bye-bye.
But Peppa, the front of it is too tall for water balloons.